Nay! Happy Mother's Day, Nanay at Lola!
Happy Mother's Day, Nanay and Lola!
Andito po tayo ngayon sa isa sa mga branches ng Raquel Pawnshop at ngayon ay kasama natin si Sir, isang certified Raquelistas. Sir, ano pong pangalan nila at gaano na po kayo katagal na nagtatransact sa Raquel?
Ako nga pala si Mario Guinto. Siguro mga twenty years na akong nagtatransact sa Raquel Pawnshop.
Sir, paano niyo po masasabi na palagay ang loob niyo sa Raquel Pawnshop?
Nay, may babayaran po pala kami sa school. Medyo malaki, two thousand. Did namin i-submit bago mag-finals.
Naku, wala pa naman akong ekstrang pera ngayon dahil sa paglista ko dito sa tindahan. Hindi pa naman sapat yung tinutubo ko para sa kailangan mo. Hayaan mo anak, gagawan ko ng paraan. Hanggang kailan ba dapat magbayad?
Kailangan po hanggang bukas para makapag-final exam po ako.
Naku, sige. Pero hayaan mo gagawa ng paraan niya ni nanay. Paano kaya ako makakapagbigay sa anak ko nito? Lord, bigyan mo po ko ng sign. Lord, ang bilis naman. Mabuti na lang at may naipundar akong alahas na nabili ko sa Raquel Pawnshop. Tama! Isasangla ko tong alahas ko para may mabigay ako sa anak ko.
Sa Raquel Pawnshop, huhusay ang buhay, may malasakit sa kapwa tungo sa tagumpay, bawat serbisyo tapat at totoo sa Raquel Pawnshop. Palagay ang loob.
Thank you po, ma'am. Makiki-refer na lang po kami sa iba niyong mga kakilala. Thank you po.
Nanay, mano po?
Mm.
Kumusta po kayo? Parang aga niyo pong umuwi. Saan po kayo galing?
Anak, may solusyon na ako sa pangambag mo. Galing ako sa Raquel Pawnshop. Nagsangla ako. Napasakto pa na meron silang smart pawning program dahil may resibo ako ng alahas na nabili ko sa kanila.
Ano po yun, Nay?
Bukod sa mataas na appraisal, nagbigay pa sila ng additional five percent. Napakalaking tulong talaga ng Raquel Pawnshop.
Sir, paano niyo po masasabi na palagay ang loob niyo sa Raquel Pawnshop?
Palagay ang loob ko ng aking buong pamilya sa Raquel Pawnshop. Dahil nandyan siya sa oras ng pangangailangan, pasimula pa nung nag-aaral ako, nagpangasawa, at nakapagpatapos ng mga anak. Nandyan ang Raquel Pawnshop, katulad ng isang ina, lahat ng paraan, lahat ng kailangan, at buong puso yung kanyang binibigay. Ganyan ang Raquel Pawnshop.
Maraming salamat po, sir, sa inyong pagpapaunlak. At talaga nga namang naihalintulad pa ni Sir Mario ang Raquel Pawnshop sa isang ina. Talagang masasabi natin na dahil sa Raquel Pawnshop, palagay ang loob ko. Ako si Erica, nagbabalita.
Sa Raquel Pawnshop, huhusay ang buhay.
Oh, Nay, napadaan po kayo. Nay, pasok po kayo dito.
Mano po, Nay. Nay, kumusta po kayo?
Okay naman, Marie.
Siya nga po pala, Nay. Lalabas kaming mag-anak mamaya. May sorpresa daw si Mario sa akin at sa'yo. Nay, Happy Mother's Day po sa'yo.
Happy Mother's Day din, Marie.
Salamat po.
Ay, Mario, anak, alam mo palang Mother's Day ngayon. Gusto ko rin naman makatanggap ng regalo mula sa'yo.
Nay, alam ko na po yan. Nakita kitang nag-mine sa online selling ng Raquel Pawnshop. Nag-message na po ako sa customer service nila at ako na ang nagbayad ng nabayan mo, kaya regalo ko na po yun sa inyo.
Anak, maraming salamat. Napakabait mo talagang anak.
Nay, walang anuman po. Happy Mother's Day po ulit.
Ate, sana matuwa si nanay at si Lola sa surprise natin, ano? Nay! Happy Mother's Day, Nanay at Lola!
Salamat.
Nay, nagpadala nga po pala ako kanina sa Peracal Express para sa kapatid nyo na nasa Paracale, Camarines Norte.
Buti na lang sa Peracal Express mo siya pinadala. Mura, mabilis at maaasahang pera padala.
Happy Mother's Day po ulit!
Salamat mga anak!